Hey, panibagong trabaho naman tayo mga Lods. Magandang tanghali sa inyo dyan lahat, no? Pa-shout out po sa inyo mga Lods. Ngayon, yung gagawin natin mga Lods ay tanggalan natin ng kalawang yung boom stopper ng crane kasi sa sobrang tagal ng mga Lods ay kinalawang na din. Kaya ipapakita ko sa inyo mga Lods kung saan crane yung tanggalan natin ng kalawang ito mga Lods. Tingnan nyo, watch this. Mga Lods na sinasabi ko sa inyo, no, na tatanggalan natin ng kalawang yung boom stopper kasi sa sobrang tagal na at siguro
hindi na maintenance na maayos ng crane operator dito na naka-onboard sa barko na ito. Kaya kinalawang na masyado yung boom stopper. Kaya mga Lods, pupuntahan natin yan at ipapakita ko sa inyo mga Lods yung boom stopper ng crane at kung paano tatanggalin yung kalawang mga Lods. Kaya mga Lods, bababa na tayo at pag samahan niyo ako na pumunta dun mga Lods kasi nandito ako sa taas ng bridge, no, ng pilot house. Ayan mga Lods, papakita ko sa inyo yung pilot house namin mga Lods, no, ng barko na to. Kaya ito mga Lods. Kaya siguro mga Lods, bababa na tayo, no, kasi nandito tayo sa taas. Kaya samahan niyo ako bumaba mga Lods. Dararan. Mga Lods. Oh, tumingin bigla. Okay. Lock to the owner, lock to the owner. Ayan mga Lods, yung mga kami ng mga opisyal mga Lods. Nandito island ng barko mga Lods. Bababa na tayo at saka pupunta tayo doon. Pupunta na tayo doon. Sabi ang init. Ayun. Punta na tayo doon. Para kanang lagay na yung yan, nandito na tayo mga Lods. Kita nyo naman. Ito yung mga boom stopper niya mga Lods, no? Ito yung sinasabi ko sa inyo na tatanggalan natin ng kalawang. Kasi ito kanina umaga natanggalan natin to. Ito na lang yung sa kabila. Tingnan nyo mga Lods, oh. Hindi masyado makikita, no? Pero siguro nakakailag naman eh, kahit konti. Yan mga Lods, oh. Yan yung mga taya na yan, oh. Ayan, mga ano yan. Oh. Kalawang yan mga Lods. Kaya kita ko sa inyo mga Lods, no? Paano tanggalin? Wait lang sa naman dali mga Lods. Bihis muna tayo. Yung pang aray ko.
Lods, magbihis muna tayo.
Grabe yung init. Yung gawain namin bilang operator mga Lods, no, na kapag nandito yung barko sa Baradero at saka walang biyahe, no? Yung nilinisan talaga. Para kapag bumiyahe na ulit, ay magandang tingnan at malinis. At higit sa lahat, good condition yung natin mga Lods. Lolo mga Lods, mainit ngayon. Pero malakas yung hangin dito sa Cebu ngayon.
Oh, basta nyo mga Lods, madumi yan, oh.
Dumi yung ano kasi kapag suot ka ng malinis dito mga lods ay madudumihan ulit at saka hindi na matatanggal kasi grasa to eh. Langis mga lods.
Suot tayo ng protection eye. Dumi na nga eh. Ay, tangina yan. Para tayo magsasalo nito ah. Mga lods, ito yung gagamitin natin na pagtanggal sa kaya mga lods. Hammer. Mga lods, tingnan yung mukha ko mga lods. Ito mga lods, no. Pakita ko ngayon sa inyo mga lods kung paano tanggalin yung kalawang dito sa boom stopper, no.
Ito lang, ganito lang yung magtanggal ng ano mga lods, mga kalawang.
Kaya gumamit tayo ng goggles, no, kasi kapag di tayo gumamit, talaga yung mga kalawang ay hindi pa na magpatanggal natin mga lods. Kaya panoorin nyo mga lods kung paano.
Ito na mga lods, ipapakita ko sa inyo yung ano natin. Ito na mga lods, oh. Ito yung mga tinanggalan natin ng kalawang, no. Ito kanina tong umaga, hindi ko na pa nabidyohan mga lods. Ayan mga lods. Oh, may ano pa, ito mga lods.
I-ano natin to, ikakapbras natin yan sa part 2 natin mga lods. Ito yung mga kalawang niya na natanggal mga lods, oh. At madadami yan mga lods. Ayan. Yan pa oh. Yan. Yan mga kalawang mga lods. Ayan mga lods, mga kalawang yan lahat mga lods. Sa sobrang tagal at napabayaan, yan ang nangyari mga lods. Dahil tapos na tayo sa pagtanggal ng kalawang dito sa boom stopper, ay yung part 2 natin mga lods, abangan nyo dahil yung part 2 natin ay gagamitan natin ng cup brush, no, dahil para matanggal yung mga lubak-lubak na yan na naiwan. Matanggal yan mga lods para pag nilagyan natin ng primer ay hindi na magkalubak-lubak ng mga masyado mga lods. Eh mga lods, samahan nyo ako at subaybayan nyo ako hanggang matapos to na maibalik natin yung kulay ng crane na to at maging malinis ulit mga lods. At saka huwag nyo pong kalimutan na suportahan ako. At saka salamat sa panonood ng video ko. At umiwan kayo ng bakas mga lods na sana nakapalo kayo at saka nakasuporta sa akin bilang small content creator mga lods. Kaya mga lods, kita tayo tomorrow. At saka God bless sa inyo mga lods. Ingat kayo palagi. At salamat sa panonood ulit mga lods.